Hello everybody! Magandang araw! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano i-delete ang account sa Facebook Lite. So ang una mo lang gagawin ay buksan ang iyong Facebook Lite application at siguraduhin mo na nasa tamang account ka bago mo ito i-delete. Okay, so pagkatapos niyan ay i-click mo lang itong tatlong guhit na nasa itaas at mag-scroll ka lang hanggang makita mo ang settings and privacy. So i-click mo lang ang settings and privacy at i-click ang settings after that. Dito, i-click mo lang ang Account Center. Okay, so pagkatapos mong i-click ang Account Center, makikita mo na dito ang option na kung saan i-click mo lang ang Personal Details. So, i-click mo ang Personal Details. Tama. Pagkatapos yan ay makikita mo ang Account Ownership and Deletion. So, i-click mo lang iyan. Dito, i-click mo ang Deactivation or Deletion. Okay, tama. Ngayon, piliin ang account na gusto mong i-delete at piliin ang Delete Account. Pagkatapos mo yung piliin, i-click mo lang ang Continue. Okay, so dito, i-click mo lang ang Continue. At pumili ka ng reason kung bakit gusto mong i-delete ang account mo sa Facebook Lite. Okay, pagkatapos yan, i-click mo lang ang Continue at bago mo tuluyang ma-delete ang iyong account, ay kailangan mo munang i-type ang iyong password para sigurado si Facebook na ikaw ang gumagamit ng iyong account. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!